Kung maraming domestic helpers na Pinoy sa ibang bansa, marami rin naman ang mga piniling sa Pilipinas magtrabaho at mamasukan bilang kasambahay. Pero meron na bang bill o law na final para sila naman ang maprotektahan?
Talaga bang may nagawa na siya sa bayan? Alamin, iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat presents D W I Z Track Record.
Ayon sa patuloy na pagsisiyasat ng aming team, napag-alaman na taong twenty thirteen nang maisabatas ang panukala na magpoprotekta sa kapakanan ng mga kasambahay dito sa Pilipinas. At yan ang R A one zero three six one o ang Domestic Workers Act o Batas Kasambahay na inihain ni Senator Tito Sotto. Sa batas na ito, protektado ang kapakanan ng mga kasambahay sa ilalim ng pamilya na kanilang pinagsisilbihan. Nangunguna sa mga kautusan ng batas ang pagbabawal sa employer at sinumang miyembro ng pamilya na abusuhin at saktan ang kasambahay. Marapat lamang din na bigyan ng employer ng access sa basic necessities ang mga empleyado katulad ng pagkain, sapat na oras ng pahinga kung sakali man na magkasakit ito sa trabaho. Pinahahalagahan din ito ang privacy ng mga kasambahay, pagbibigay ng access sa communication at pag-aaral. Nakasaad din sa probisyon na pananatilihing confidential ng mga domestic workers ang anumang pribadong impormasyon tungkol sa kanilang employers, pwera na lang kung mayroong kinalaman ang mga ito sa mga krimen katulad ng crime against persons, property, personal liberty and security at chastity. Ang sino mang lalabag sa mga kautusan ng batas ay magbabayad ng multa na hindi bababa sa ten thousand pesos at hindi hihigit sa forty thousand pesos. Ilan lamang yan sa mga probisyon ng batas na ginagawang prioridad at magbibigay ng legal na suporta sa malaking sektor ng mga domestic workers sa bansa. At iyan ang track record ni Tito Sotto. Para sa Siyasat Presents D W I Z Track Record, ako si Gia Rafael, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
Ngayong alam mo na, gawa na ng listahan ng iboboto mo. Iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat presents D W I Z Track Record. I-message mo na kami sa aming Facebook, TikTok, or YouTube kung kaninong track record ang gusto mong ipacheck.